Magandang araw po Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po naman si RickyRivera at syempre kasama natin ang ating kasamang si Roy Cabonegro dito po sa Kape sa Plaza Miranda.
Roy Cabonegro po ng
At alam niyo po, ito yung online show namin na nagtatalakay dun sa mga maiinit na usapin na nagaganap sa ating bansa sa ngayon. Ang pinakamainit po, well, kani-kanina lamang po ay in-announce na po ng Malacanang ang pagbibitiw sa pwesto bilang kalihim ng Department of Education ng ating Vice Presidente Sara Duterte. Ang context niyan, Karoy, ay una, nung siya po ay nakapanayam last week, dinescribe po ng ating Vice Presidente na siya ay nasa state of oppression.
Tama.
Kaya nga daw siya pumapayat, sumisexy.
Sinabi niya 'yon. Oo. <laughs> Tama.
Yeah.
Oo.
Kasi sumisexy siya, parang sinasabi niya, di ba sa mga babae kapag ka nasasawi sa pag-ibig or may problema, anong unang-unang ginagawa?
Mm. Nadi-depress. Eh, nagpapapayat or pumapayat.
Nagpapapayat at o nagpapagupit ng buhok.
Oo. At nagpapagupit. Oo.
Wow. So parang gano'n ang sinasabi niya.
<laughs>
Ngayon, ito rin in context ng 2 or 1 day ago, ang kanya namang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh sinabi naman ho na, uy, hindi kami nagde-destabilize.
Hmm. Hmm.
Hindi kami galit kay Macoy. Gusto lang namin marinig.
Hmm.
Sabi niya. Gusto lang nilang ipabatid sa administrasyon kung ano yung mga damdamin daw ng taong bayan.
Mhm.
Parang gano'n.
Mhm, tama.
So, ang talakay namin ngayon is, una, tama ba o mali yung ginawa ni Vice Presidente Sara Duterte na siya ay nagbitiw sa kabinete ni Marcos? At ikalawa, anong epekto nito sa atin?
Mhm, mm.
Kailangan natin kasing matalakay yun. May epekto nga ba yan sa karaniwang mamamayan? O, simulan natin dun sa una. Tama ba o hindi nagbitiw? Unahan na kita. Ako para sa akin, politically speaking, bilang isang political observer, parang, although hindi na ako nagtaka, kasi sinulat naman din natin sa Current yan, currentph.com, hindi na ho natin nagtaka na talagang magbibitiw siya sa pwesto as Department of Education Secretary.
Hmm. Inaasahan. Mm.
Bakit? Dahil sore thumb na siyang lumalabas talaga dun sa admin eh.
Hmm, mm.
No? Mismong ang unang ginang, mismong esposo ng Pangulo, ang nagsabi na bad shot na yan eh.
Bad shot na, oo.
Di ba?
Nabitawan na ng gano'n, eh.
So, kahihiyan na lang ngayon talaga kung nanggaling mismo sa First Lady at di naman sinasabi ng Pangulo, pero may mga May mga hindi overt ang tawag doon. May mga pasimpleng mga indikasyon na eh.
Mm. Pasimple. <chuckles> Pasimple.
Halimbawa katulad nung pumunta siya sa isang state visit sa isang bansa, no? Imbis na po, dati kasi talagang nakaugalian ni Pangulong Marcos Jr. na ipamahala ang pamahalaan sa Vice Presidente.
Mm.
Pero nung mga nakaraan, pansinin niyo ho, tatlo na yung pinamahalaan.
That's right, that's right.
Si Sara, si Lucas Bersamin, at isa pang gabinete.
Mm. Mm.
So anong ibig sabihin nun?
Mm.
Hindi na, parang ang sinasabi ng Pangulo, oh, teka muna. Parang 50-50 yung tiwala, di ba?
Mm, mm, mm.
At tingin ko, hindi naman siguro bulag o pipi at bingi ang vice presidente na hindi niya mararamdaman yon, yung ano.
Maramdaman, oo, tama.
So, ang tanong na lang dyan, sa pagbibitiw niya, eh nakasama ba yan sa kanya politically o hindi? Sa palagay mo?
Well, sa akin, kung mahina ang suporta sa'yo, mahirap gumalaw sa trabaho mo.
Mm.
Gayun din, lalo na kung ang interes mo ay ang pagbi-build mo lang ng sarili mo sa kung anumang susunod mong papel sa gobyerno, yun ang mas naintindihan ko yun, pero nakakalungkot kung ganun ang kanyang nasa isip, ano?
Mm. Mm. Mm.
Kasi mga ganitong posisyon na critical sa atin, lalo na sa ating mga mag-aaral at mga teacher, eh hindi naman to papel na basta-basta lang dinadump dahil ikaw ay may epekto sa iyong political career.
Mm. Mm. Tama. Mm.
Ako po'y nabababawan sa totoo lang.
Mm. Mm.
Pero kung ang tanong ay para sa kanya, abay siyempre pakinabang ito para sa kanya.
Hindi, pati
Pero minsan ang tanong ko nga, ano bang paki natin kung makinabang sa kanya o hindi?
Hindi pati signal.
Ang mas paki ko yung sa DepEd.
Hindi, sa tingin ko nga, tama ka dun eh, Karoy.
<laughs>
Alam mo, napansin ko nga, baka ito ay isang senyales na ibinigay sa atin ng Bathala Maykapal eh.
<laughs>
Kasi dito ba makikita, mga kapanalig at mga kababayan, yung tunay na ugali nitong nagbitiw. Kasi kung ang bayan, ang kanyang priority, hindi siya basta-bastang ganyan na bibitiw sa pwesto.
Tama yun.
Dahil ang Department of Education, kailan ba ang pasukan?
Eh, di ba binago na nila uli? So, magpapasok na itong June, di ba?
Hindi, sa August ulit eh.
O August, June ba? Ang binalik nila sa dati, di ba?
Hindi, next year pa yon.
Pinaiksi nila next year. So, ngayon, mapapaaga.
Oo. August.
Oo.
August o July.
August, oo.
Mantakin mo yan. Ano ba ngayon? June 19.
O, di less than 2 months.
Less than 2 months.
Oo. Kumahog na lahat, tapos mawawalan ng leader.
Oo, dahil ba yung intelligence funds niya na 150 million hindi pa nabigay sa kanya?
<laughs> Ayan ang problema.
Oh, di ba?
Ayan ang problema.
Di dapat inisip lang sana ng ating kagalang-galang na vice presidente yung implikasyon niyan.
Oo.
Kumbaga, ang dami-daming problema ng DepEd eh. So parang sinasabi niya, eh, binato niya dun sa Pangulo o dun sa administrasyon ngayon, yung dapat sanang naiatang na responsibilidad sa kanya.
Tama.
Di ba?
At gaano ba siya kaseryoso sa responsibilidad na ito? Dahil ba sa hindi na pabor sa kanyang career?
No, inisip lang niya yung sarili niya.
Ay wala na? Ganun lang ba ang mga posisyon sa gobyerno?
So kaya nga eh, nakakalungkot sapagkat, well, hindi, in a way, tama lang para sa atin.
Nakakaawa naman tayo niyan. Aha.
Kasi at least nakita natin yung totoong prioridad nitong vice presidente na palaging sinasabi, di, mahal ko ang taong bayan, mahal ko ang inang bayan. Pero anong gagawin niya? I-abandon niya ngayon yung isang napakasensitibo.
Mhm.
In fact, sa budgetary allocation nga, number 1 ang DepEd eh.
Mm.
Di ba?
Alam mo, isa lang naman ang
Pagpapakita yan na talagang nandun yung prioridad ng pamahalaan.
yung prioridad. Oo. Kasi diyan tayo naglalagay ng ating pondo na mas malaki.
Correct? Oo.
Pinapakita nga lang nito, Ricky, na paano ba pinapahalagahan itong mga role na ito ng mga politikong ating nilalagay sa mga posisyon na ito. Kung ganito lang kababaw ang kanilang pagpapahalaga, eh, mali naman ata yun.
Oo, tapos sabi pa doon sa nabasa natin kanina, no, na mensahe, na wala daw dahilan na sinabi.
<laughs> Actually, sa totoo lang yan, Ricky, pag-aalis ka sa iyong posisyon, isa lang naman ang tunay na dahilan dyan eh.
Oo.
Hindi ka fit doon. May problema ka doon, may mali kang ginawa.
Hindi pati sa akin, para sa akin, ang pinag-uusapan dyan, public position.
Kaya nga,
Ibig sabihin yan, dapat ang paggalang mo sa taong bayan, hindi dun sa representante ng pamahalaan. Kung halimbawa, may sama ng loob siya sa Pangulo, halimbawa, which is quite evident, di ba?
di ayusin niya. Oo.
Sana man lang, nag-provide siya ng eksplanasyon para sa amin, sa atin.
Oo, hindi yung bigla lang iiwanan ganyan na wala daw dahilan.
Hindi bigla, oh, wala daw kay dahilan.
Sino naman? Anong ginagawa niya sa Pilipino? Ginagawa niyang bobo?
Bakit hindi ba kami ang dahilan?
Yan.
Di ba?
Oo.
Kaya ka nandyan at kaya gusto mong nandyan, tinanggap mo yan eh.
Oo, serbisyong publiko, di ba?
After ka ng 2022. So, ang naka-address sa amin.
Mm.
You are answerable to us, Filipino people. Hindi naman kay Bonget.
More than yung issue niya sa presidente, yung issue niya sa bayan, sa pag-aabandona niya sa ganitong paraan.
Oo. Sana man lang binigyan tayo, o ano, may sakit ka? O kung ano man, di ba? Or gusto mong mag-focus sa pamilya mo, maintindihan naman namin yan. Pero yung paggalang na wala, di ba?
Mm. Yung political oppression na magpahina sa kanyang political career, I find it so Selfish. I find it na self-serving.
Selfish talaga yun.
And we don't need this kind of leadership sa ating mga main na ahensya.
Oo. O, darating tayo dun sa pangalawang question. Nakabuti ba sa atin to? Ngayon, lumalabas na maaaring hindi kasi isipin mo yan, pasukan ng August ng mga bata.
Ayan.
Wala kang DepEd secretary ngayon, maghahalog, ano, magiging frantic ngayon ang administrasyon, no? Mag-hire ng ano. Yung learning curve niyan, mga kababayan, eh, at least ha, siguro minimum niyan would have to be 6 months. Isipin mo yan, 1.5 to 2 months, kung sino man yung papalit dyan sa posisyon, eh kinakailangan niya maging mabilis yung learning curve.
At hindi kaya magkakamali yan dahil sa napakabilisan, malamang.
Eh sigurado. <chuckles>
At sino magsasuffer sa bawat pagkakamali sa desisyon nila?
Oo, hindi naman siya, hindi naman si Bongit, hindi naman si Makoy.
Hindi naman sila, kundi yung mga estudyante, tsaka mga teacher, tsaka kami mga parents.
Kami, oo, kami, pati kami mga magulang, 'di ba? Kami. <laughs>
Tama yan, tama yan. Yan ang malungkot dito. Gayon pa man, Ricky, oportunidad sana.
Mm.
Pero of course, ang asa mo dyan na mas bagong simula. Pero hindi naman lahat ng simula eh, positibo lagi.
Mm.
May risk eh, may risk involved eh.
Precisely.
So overall talaga, problematic ito sa atin. Pero kung may papalit naman na matino at maaring pagsimulan uli ng bagong simula na mas matino, ang akin lang, wag na sanang maulit ito.
Problematic talaga. Mm.
Kung tatanggapin mo to, kung sino ka man, eh wag ka naman maging Sara.
Wag na, oo.
Huwag kang maging Sara.
Oo.
Maging DepEd secretary kang matino.
Correct, oo. Na kung magbibitiw, wala naman kaming ano, di magbitiw ka.
Eh kung ganyan lang pala ang trademark ng Sara, eh, ayoko na sa trademark na yan, sa label na yan.
Oo.
Hindi okay sa akin ang label na yan kung ganyan lang din, bitaw-bitaw dahil tumama sa kanyang political career.
Ngayon, ang tanong pa dyan, Karoy, kasi may mga balita na baka, eh, hindi ko natin alam, na baka mismong yung kanyang posisyon as Vice Presidente, eh, talikdan na rin niya.
Mahina.
Eh kung ako kay Sara, wag po, kasi ito ay para sa akin bilang isang mamamayan, I'm not speaking to all, sa akin, eh sayang, parang sa akin eh pambabastos yun at kumbaga eh, hindi pinahalagahan yung boto ko.
<laughs>
Hindi ko naman sinasabing binoto ko siya, no?
Oo.
Pero ipagpalagay yung bumoto o kahit na hindi bumoto sa kanya, eh sana galangin niya yung posisyon na iniatang sa kanya ng taong bayan.
Yung bumoto sa kanya. Oo. Hindi naman ito posisyon para lang sa inyong sariling interest eh.
Correct.
Public trust and public interest ang nakasalalay dito.
Oo.
So ako din, ganyan din ang pananaw ko, Ricky, na mananawagan kami, huwag siyang bumitaw sa Vice President for the simple reason na she was elected as Vice President.
Mm. She was elected. So igalang niya.
Respetuhin natin ang posisyon.
Igalang niya. Kasi dun sa pagiging DepEd, well, ano naman yan, appointee naman siya eh, di ba?
Oo. Dapat. Wala namang problema yan.
So, pero although, siyempre, talagang medyo masama rin na wala, ni wala, ni ha, ni ho, wala kang dahilan.
So medyo masama rin, but nonetheless, medyo forgivable pa yun. Pero kung magbibitaw ka as vice presidente, eh medyo ano na yan kasi kaya ka nag-vice presidente dahil sa boto eh.
Ayan, ibang usapan.
Ngayon, ang tanong, medyo nakasama sa atin, anong aasahan ngayon natin sa kanya? Eh obviously, kung wala ka na sa kabinete, anong ibig sabihin nun?
Eh, mahirap ng pagkatiwalaan kung ano ang...
Hindi, nasa saan na siya?
Eh, yun na nga. Kaya hindi natin mapagkakatiwalaan kasi hindi mo alam.
Saan siya ngayon? So malamang sa hindi, ang tingin ko dyan, kaya niya ginawa yun para mabigyang laya na siya mismo ay manguna na sa tinatawag na oposisyon ng mga Duterte.
<laughs> Okay. So, karapatan niya yan kung nakikita niya na lehitimo ang kanilang mga grievances sa pagiging opposition. Pero sana, not at the expense nitong mga...
Hindi, puposisyon na siya as opposition.
Oo, walang problema dyan.
Ang tanong, ano ba ang ibig sabihin natin pag sinabi natin oposisyon? Ikaw, Karoy.
Eh, siyempre, ang demokrasya naman natin, mahalaga ang oposisyon para malinaw kung ano yung nagagawang mabuti o mali nung nandiyan dyan.
Tama. Correct.
Whether yung opposition na yan ay matino o hindi, as long as piniplay niya yung role na yon, fiscalizer, mahalaga yon sa ating demokrasya.
Oh.
I-play lang niya ng mabuti yan, maging honest, patas, at to the best of their capacity, mag-offer ng real alternative.
Yun.
Yon ang mahalaga sa role ng opposition.
Yun ang tunay na oposisyon. May alternative.
Yon ang tunay na opposition. Alternative.
Ngayon, kapag ka hindi niya ginawa yun, ano siya?
Panggulo.
<laughs> Tama.
<laughs> Irrelevant na panggulo na hindi dapat pagkatiwalaan.
Panggulo. Tama. Kasi dapat, tama ka. Kasi hindi lang yung basta-basta sinabi ng tatay niya na kami ay nag-articulate lang ng aming mga ano, hindi. Kailangan yan palagi. Ang inaasahan ng taong bayan, okay, criticize mo ang Pangulo. Dapat, meron kang basihan na dapat may mas maganda kang ideya.
Oo, pagpagandahan ba ng ideya para sa interes ng bayan?
Correct.
Eh, ang problema, hindi namin naririnig yung maganda mong idea.
Palaging ganon, dapat. Eh, nasaan nga ba?
Bumitaw ka lang bigla. Hindi mo pinaliwanag.
Oo. Kaya nga.
So, nasaan ang pagpapaliwanag mo? Parang yung naalala mo nung eleksyon nung huli, ayaw magsalita.
Eh, may pinaliwanag naman siya.
O, ano?
Ay, saan ba siya naniwanag? Doon sa 150.
Ah. <laughs>
Kapag ka pinag-usap, wait, ito totoo naman to, di ba?
Oo, tama naman, tama naman. Wax naman yan.
Kasi nung kay Quiboloy, doon sa kaibigan niya, nung
Oo.
atake yung kaibigan niya, personal yun, nag-react siya.
Oo, tama.
Di ba?
<laughs>
Eh, sa akin, para sa akin, kasi politiko ka na nasa gobyerno, dapat ang interest mo, yung interest ng nakararami, hindi yung sa kaibigan mo lang.
Di ba pinapatupad lang naman yung warrant arrest?
O, yung batas, oh, di ba?
Di ba komplikado ba yun?
Eh, para sa kanya nga hindi eh. <laughs> Tapos pag pinag-usapan, kaibigan, kaperahan, Ay may reaksyon, kaperahan. Pero pagka pinag-usapan na dyan yung nangyayari sa West Philippine Sea, oh, wala kang narinig, di ba?
Tahimik. Wala.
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 91% na po ng mga Pilipino ayon sa survey, eh nag-react. Pero itong ating ikalawang pangulo, nega, wala.
Ano kayang iniisip ng mga to, ano? <laughs> Magtataka ka minsan.
Eh, hindi ka naman kailangan magtaka dahil may dugong ano yan.
Ano? <laughs> Ano?
Hindi, aminado naman yung tatay, di ba?
Ah, well, oo.
Na yung tatay niya galing mainland.
<clears throat>
Oh, so may dugong...
May gano'ng affinity.
Oo.
Ah, well, siguro.
Malay mo ba, baka ano, baka katulad ng Bamban Mayor, according to Senator Sherwin Gatchalian, eh, yung pangalan naman pala, eh, Guo Huaping.
Siguro. Naku po. Oo. Go, oo. O di parang sleeper, ano? Parang deep sleeper.
Oh, di ba? Hindi ko natin alam kung ano Chinese name tong isa.
Ko?
But,
Naalala ko tuloy yung una nating episode. Di ba ang kahalagahan ng pagiging citizen, pagmamahal mo sa bayan?
yun nga eh.
Nasaan na nga ba ang pagmamahal sa bayan <laughs> dito?
Yun nga eh. Yun nga yun ang pinakapunto namin, mga kababayan. No? Na galangin naman tayo, mga mamamayan, sapagkat tayo ang yung pawis at dugo natin na ibinibigay natin sa pamahalaan sa pamamagitan ng ating mga buwis, eh, hindi na akong basta-basta yan.
Yan.
At kaya naman tayo naging pamahalaan, eh sapagkat yung mga mamamayan, eh nagtitiwala sa kanyang pamunuan. At sana yung pamahunahan natin, hindi yung utak sila ang ating mga Panginoon. Ang Panginoon, according to Konstitusyon, sa ating saligang batas ay ang taong bayan.
Ang taong bayan, ang haring bayan.
Correct.
Ang hari ay ang bayan.
So, kailangan naman.
Ang soberenya ay ang tao.
Kung galit kay Macoy Jr., okay lang yan eh. Wala nang problema yan.
Oo, okay lang yan. Away nyo yan eh.
Away niya yan.
Away niyan. Sa away ninyong mga nandiyan dyan, huwag nyo kami damay.
Pero kami, galangin kami. Oo.
Away nyo yan.
Oo, kung mag-away, bahala kayo sa buhay niyo.
Bahala kayo dyan. Pero pag iniepektuhan nyo na ang pagiging efficient ng pagpapatakbo ng DepEd na maapektuhan ng mga anak namin, eh dinadala nyo sa amin ang away.
Correct, oo. Huwag niyong dalhin sa amin.
At tandaan nyo, sa laban na yan, kung kalaban nyo tao, lagi kayong talo.
Talo. Correct yan.
Tandaan ninyo yan.
Huwag niyong idadalhin sa amin. Mga magulang kami. Yari yung mga anak namin pagdating ng August. Anong ano yan?
Ibang usapan yan pag naapektuhan ng mga pag-aaral ng mga anak namin.
Ah, sigurado yan. So, yun po mga kababayan, ang panglima o pang-anim na yata nating episode to sa Plaza.
Panglima ata, hindi ako nagkakamali.
Opo, antabayanan niyo po yung susunod naming episode. Maraming salamat po.